Birthday niyo po ngayon? Happy birthday po.
<laughs> Salamat. Saan galing to?
Bali mga bok, ang isa-surprise natin na si Sir ay sa Santa Teresa Nagaduro. Pero nandito siya ngayon sa Magsaysay National High School. No entry. Sir, good morning po. Galing ba ako ng Santa Teresa eh? Wala kayo doon. Birthday niyo po ngayon? Happy birthday po.
Salamat. Saan galing to?
Mahal na mahal ka raw nila.
<laughs> Salamat.
Mga kapatid niyo po.
Ah, sa kapatid ko.
Opo.
Sino kaya sa kanila?
The siblings. Opo. Happy birthday po ulit.
Kaya salamat.
Thank you so much. Naka-on ang camera ko, sir. Naka-open.
Ah, okay. Salamat, salamat.
Ah, happy birthday po ulit. Thank you so much. Sobrang nakakataba ng puso, no? Yung mga kapatid mo, isa-surpresahin ka. And sa mga gustong ipasorpresa, kahit na nasa malayo ka at ang taong mahal mo ay dito sa Mindoro, ako nang bahala magsorpresa dyan sa kanila.